Good morning mga kuya at ate ng kalsada. Ayun, panibagong araw, panibagong biyahe na po tayo ngayon. Ngayon ay araw ng Linggo, September 8 to 2024. Ayan, magbiyahe po tayo ngayon dahil wala tayong pambiling bigas at ulam. Hello po sir, good morning. Hello sir, good morning po. Hello po.
Oh,
Oh, papunta na ako dyan sir.
Oh, Block 45 ka dumaan para ano, simentado.
Oh, dito ako sa may simentado sir.
Oo.
Ah, sige, salamat sir ah. Okay, bye-bye. Ayun, tumawag si customer natin, no. Dito na tayo dadaan sa Block 45 para simentado daw. So yun, testing natin ngayon yung nabili ko na mic sa halagang 100 plus lang. So wala na siyang mic adapter, no. Ayan, tingnan natin mamaya kung maganda ba yung audio niya. So ayun, medyo maaraw na ngayon, medyo maganda ang biyahe natin ngayon dahil hindi na umulan, no. So ayan. So dito tayo sa may Block 45 mga kuya. So yun, mayroon tayong booking galing dito sa ano, pick up sa may Arinda, Taytay, tapos hatid natin sa may Mandaluyong. So saan na ba yun? Saan na ba yun banda? Block 45 ba? Kabila tayo. Ito tayo, pasok tayo dito sa may loob. Uy, walang daanan dito ah. Tayo. Tawagan mo natin siya.
Medyo malubak talaga dito sa may Arinda mga koys. Mga kuya. Ang atin ang kalsada. Kaya, tsiga lang muna tayo dito. Ah? Tara. Ay. <laughs> Eh, kala ko yung customer na. Ay. Medyo malubak dito. Hindi pa naayos yung kalsada dito. Sir, good morning. Sir Marvin, sir. <laughs>
Ang dabok ko kanina, pagdating dyan, kinancel niya yung ano.
Bakit?
Kinawayan ko na nga eh.
Ah, may papada?
Hindi, may bigla konti dito. Nandiyan na siya eh.
Oo. Oh?
Biglang kinancel.
Bakit hindi ka niya nakita?
Kita nga ako, kinawayan ko na.
Oo.
Meron ito ba?
Ah, mayroon.
Kinawayan ko na eh.
<laughs> Oh, medyo mahirap talaga yung kalsada natin dito.
Hindi, nandiyan na siya.
Andiyan ah.
Nandiyan na, nandiyan na.
<laughs> Bakit kaya?
Kinancel. Kita nga siguro yung ano, yung putek.
Ah.
Na konti. Pero mababaw lang yan eh.
Oh, mababaw mo lang yan dyan. Andiyan lang ako sa may kinit nakatira eh.
Oo.
Saan tayo? Dito tayo, no?
Ay,
Ah, dito, dito. Oh, sige, dito tayo. Okay.
Mandaluyong. Ay, sa, ano, Kalentong.
Okay. Okay na, sir?
Ay, Kalentong. Iba.
Okay na? Okay, let's go. So yun, papunta na tayo ngayon sa ano, Mandaluyong, sa drop-off location natin mga kuys at kuya na atin ang kalsada. Alright. Dire-diretso lang tayo, no? Ah, mayroon din palang ano dito, sementado. Diretso na to doon sa Talipapa.
Ay, location.
Oh.
Andito.
Ah, oo nga. Pero doon yung ano ko lagi daanan pag mayroon akong pick up dyan. Oh, sementado na rin pala dito. Oh, hindi pa lahat sementado, sir, ano? Alright. Oy. Tingnan yan ang mahirap sa mga bata. Yan ang mga magulang na ano eh.
Nasa labas, hindi bawal.
Oo nga eh. Anong kalsada na ba to dito? Ah, dito tayo? O dito tayo na pindan para mabilis.
Oo, napindan.
Oo. Kasi ano dyan eh.
Oo, dito ako lagi dumadaan. Hindi ako dadaan dyan sa may Sandoval. Kasi grabeng traffic dyan. Lalo na pag umaga.
Nagalaman dyan.
Oo. Kaya ano yung oras natin dyan? Ano yan, umaga at hapon. Oo. Nabahan ako doon sa bata. Ah?
Minute 10.
<laughs> Oo nga eh.
Tama yung ulan.
Ilang araw na umulan, ilang araw din ako nagbiyahe.
Libo ba? Ilang libo na?
Oo. Dahil
Ilang oras na ba?
oh, malakas naman ang ayaw ko lang baka may baha sa ibang lugar. Oo, eh, mahirap to.
Kaya itong tubig na, no?
Ah?
Pwede tubig na.
Pwede. Oo. Ang problema, medyo maano kapag malagi mong i-ignore.
Ano?
Ignore mo lagi yung mga ano, halimbawa, may pumapasok sa ano mo, booking mo. Tapos hindi mo kinukuha, hindi mo in-accept. Pag lagi mong ini-ignore, maano ka niyan, magkaroon ng violation. Oo. Oo, performance. Dito tayo, no? So medyo malapit.
Hindi na ako tumigil eh.
Ah? Nagano ka rin nagmambit, sir?
Anong model ba yung ano?
Ano? 2019 tong motor ko, sir, eh.
Ngayon, anong model ba yung ano? Bakit ba ito?
Ah? Hindi, baka ganun pa rin. Pwede pa. Oo. Mayroon ang ibang iba, luma na eh. Oo. Magano ka, apply ka?
Oo.
Oo.
Eh?
Oo, mag-apply ka kay medyo maganda yung kitaan. May mga incentives. May mga incentives.
Oo, meron ba yun?
Oo.
Kaya ba yung inabot ng incentive mo? Kung
Halimbawa, kapag ano, alas 5 hanggang alas 10 ng umaga, pag maka 13 rides ka, meron kang 300 na incentives. Oo.
Pero, sa ganyang oras, maabot mo yun, yung perfect rate na yun.
Oo, maabot mo yon.
A few moments later.
So ayan, dumating na po kami dito sa may drop-off location dito sa may Mandaluyong, may Kalentong. Ito kami sa may ano pala, ADD Trading. Ayan, tindahan ng mga bike. So yun, no, hintayin muna natin. Ito kami sa may Kalentong, malapit sa Mang Inasal.